Ay, nako. Gusto ko lang magbigay ng reaction dito, no? Ayop ka kasi kaya. Napansin, napansin. Ayan o, para hindi ka na mahirapan. Nilagay ko na dyan. Papa, I was enjoying myself. No, nung may nag-notification. Hindi, nag-notify nung tapos na yung live. Hindi ko man lang naipagtanggol yung sarili ko. Binanatan ako ng binanatan, no? Dahil sa macchiato. Caramel pa kasi. <laughs> Itong kayo na to na mahilig sa Amerikanong itim, kinutya. Itong Teacher Mark naman, hindi na daw pa tayo mga bata, kaya wag nang magsisiinom ng ganyan. Reaksyonan nga natin to. Ano bang
Nagpaalam lang naman ako. Sabi niya, okay, you have one live stream.
Ay, oo nga pala. Ba't kamatis analysis ito? Ba't hindi ito yung 2.0? Ay, yan na nga ba sinasabi ko eh. Diba? Di umano, anim ang strike nito. Ba't naka-live tong kabatas si Lolo. Kabatas. Tignan nyo. Pati si YouTube. Nahawa na sa mga zombie. Tignan nyo, naging kabatas na. Ano ba naman yan? Kasi YouTube naman may favorite.
You do whatever you want there. Just one live stream. If you end it, you still have 6 strikes. <laughs>
Tuwang-tuwa pa siya, may 6 strike na nga.
Yun. <clears throat> I actually begged YouTube.
Bakit?
Lakas mo talaga mang troll.
Trinol nga ako eh. Malakas ta. Trinol ako eh.
I literally begged YouTube. Just this one, dude.
Oh.
Just this one. This is sacrilegious.
Ang tagal. Saan na ba yun? Ayo, saan na ba yun? Oh.
Let me show you. Senpai.
<laughs> Ayan na. Actually, <laughs> 5 beses ko na itong pinanood. Pinanood ko pa sa Facebook. Tawang, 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 tawa ako kasi I know what's coming.
Unfair lang tong YouTube na to eh. Nag-notify nung tapos na ang live stream. Hanep.
You're back here.
Ah.
Let me show you what happened. Ano yung hindi ko kayang matiis? Nagkapatong-patong na. Oh, ito. And I started questioning myself. Really? I questioned myself, why? Oh, panoorin.
Agrumento.
Ha? Ang tanga mo! Kami
Oh, ba't tanga ako eh? Ay, oo nga, tanga ako. Ni hindi ko nga alam.
Ah!
<laughs>
What the hell is that? Huh?
It's that. It's this. It's this to.
Huh?
Nag-freeze na.
What the hell is that? I was enjoying
Oh. Nag-freeze. Oh.
myself kanina. That
Ano-ano na sinasabi. I was enjoying myself kanina. Loko. Nag-short circuit yung utak, nakakita ng uminom ng caramel macchiato. Loko.
did not come out right. I was enjoying <laughs> watching. Damn it. Basta I was enjoying kanina.
<laughs> Palusot.
And then that happened.
Ay, no.
Huling-huli, yari ka talaga, gossip.
Ito naman tong mga to, oh. Grabe din naman kayo.
Nagpaalok pa yan.
Oh.
Ka-dark triad ko pa.
<laughs> Ngayon ko lang nakita na naghahang yung utak ni Kayo eh. No? Yung <laughs> hindi siya makapaniwala sa nakikita niya. Grabe. Kasama pa niya saan? Sa Partners in Crime, uminom ng caramel macchiato. <laughs> Tapos,
Ha? Ka-dark triad ko pa. What the hell is that, dude?
I was enjoying myself that that did not come out right. <laughs> Okay. Change. And I zoom in.
Kaya nga nilagay ko na dyan, oh, para hindi na i-zoom.
It's freaking caramel macchiato.
Yung mukha, disappointed.
You traitor.
<laughs> Speechless. <laughs> Ngayon alam nyo na kung paano patahimikin si Kayo. Harap kayo sa camera. Iinom kayo ng caramel macchiato. Itag nyo.
Ha? Tingnan mo ang pagkihigop niya.
Naghahang talaga.
Salamat, Perfect Defect. Hindi ko na talaga natiis. Ibang usapan to, guys eh. Okay? Nasira lahat ng plano ko dahil dito. When I saw that, <laughs> kailangan ko mag-livestream. I have to ask YouTube. Just this time. Just one LS. Ilabas ko lahat ng ano sa feelings ko. Yung feelings ko, ilalabas ko lahat. Look at him. See, this is the... Nung unang sinabi niya yon, Mike Revilla was willing to change. And I let it go. I go, okay, I'm not gonna do this. Pinost ko na lang siya. Walang niya ginawa mo kung example, coach. But you're willing to change, right? But look at him. Tignan niyo yung paghigop niya pa. Tignan mo. Tignan niyo yung paghigop niya.
Ano? Ba't tanga ako eh? Ay, oo nga, tanga ako. Hindi ko nga alam. Kape muna, kape.
Ang sarap pa eh. Di ba? Ang sarap pa ng paghigop niya. Gagi, kinakabahan ako kay Jesus. Nakita niyo, di ba? Ulitin natin.
<laughs> Inulit pa.
Ha? Ang tanga mo!
Kailangan namin ipatawag yung council ng Dark Triad.
<laughs>
Because of this.
Oo, ba't tanga ako eh? Ay, oo nga, tanga ako.
Oh.
Hindi ko nga alam. Kape muna, kape.
See? He enjoyed it.
<laughs> Yun lang. <laughs> Bye-bye.